Ito naman ako ngayon si Chinggoy T V. Guys, bago tayo, bago nyo panoorin ang aking vlog, mag-comment, like, share, pindutin nyo na rin ang notification bell. At syempre, panoorin nyo ng buong buo bago kayo mag, ano, mag-subscribe, okay? Welcome to my vlog, guys. Dito na naman ako ngayon sa YouTube channel. At dito sa aking programa sa Chinggoy Channel, guys. Tara, samahan mo ako papunta sa aking trabaho. Umpisa na natin, samahan niyo. Guys, naglalakad ako mula dito sa Ortigas. Papunta ako, guys, ng uh, uh, Union Market Road. Samahan niyo ako. Naglalakad ako. Guys, kung bago ka na sa aking YouTube channel, sa Chinggoy T V, mag-subscribe ka, comment down below, like, share, at pindutin nyo na rin ang notification para updated ka sa bago kong video. Sa aking bagong vlog. Guys, baba ako. Wala sa akin. Nagantay ako. Guys, ang pasok ko ten to seven ako. ten ng gabi hanggang alas siyete ng umaga. Kasi night shift ako. Ah, ngayon lang ako nakapag, nakapag-vlog, guys, kasi ano, sobrang busy sa trabaho. Tsaka stress. Tsaka marami ginagawa. Ngayon lang ako nagkaroon din ng pagkakataon para makapag-vlog. Ano, lalakad ako sa Kababa. Kasi ako, lakad ako. Lakad ako. Pawis. Pawis. Ayun, ang mga sasakyan. Dito ako sa gilid dumaraan. Sa ilalim ng M R T.
Pagdating dito sa may kanto, sa, pag, sa may Mega Mall, ka, kakaliwa ako. Kakaliwa. Hirap mag-vlog sa ganito pagkakataon. Medyo lakad ko, ang tagal. Okay. Sila papasok pa lang, sila pauwi na ako, papasok pa lang. Hindi na kumain medyo ng gabi, night shift. Pero para sa ekonomiya, kakayanin ko. Ayan guys. Hinahabol pa ako yun.
Habal ka, sabal.
Yan, dito na ako guys. Lalakad ako.
Tapos sinabi niya daw yung kay Ma'am Cec. Niya, Ma'am
Ayan. Ito ang diretso nito. Tapos dito sa kabila niya. Kasi may shortcutan dito. Ayan. Ang mga kasabayan ko pasok actually mga call center agent. Mga kasabayan. Ayan guys, papasok pa lang. Hirap. Pero kinakaya. Ito guys yan oh. Mega Mall. Mega Mall na ito sa gilid. Guys, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, sa Chinggoy T V, mag-subscribe ka na. Comment down below, like, share, pindutin mo yung notification bell para updated ka sa bago kong vlog. Yan guys, naglalakad ako. Malapit na. Yan guys, wala. Pansin ninyo. Ayan o. Nagtataas ang view. Tignan mo, pawis na pawis ako. Nilalakad ko kasi kasi walang sasakyan. Wala na sasakyan. So, kailangan kong maglakad para makarating sa trabaho. Yan guys.
Ayan guys, nilalakad ko na. Papunta doon sa trabaho ko. Ayun, Mega Mall na yan guys. Actually, pag eh, mula Quezon City hanggang Ortigas, kaya kung mag-M R T ka, kaya niya ng ano lang eh, twelve minutes, twelve to fifteen minutes guys. Ayan guys, andito na ako. May shortcut sa kabila. Yan.
Parang yung ibang mga gate.
Yan guys. Medyo maganda itong lugar na ito na dinadaanan ko. Yan. Medyo madilim na. Medyo madilim na sa lugar. Yan guys. Actually, ano eh, sa ilan, ilan days, ilang weeks din ako hindi nakapag-vlog kasi nga sobrang busy. Ang dami kong ginagawa. Pero ngayon, continuous pa rin naman ako sa paggawa ng vlog ko. Ah, ngayon, inumpisahan ko ulit gumawa. Sana guys, supportahan nyo ako sa aking vlog, sa, sa YouTube channel ko, sa Chinggoy T V. Actually, bago lang kasi ako sa ngayon. Ah, bago pa lang ako gumagawa ng account. Guys, supportahan nyo naman ako. Comment down below. Next week, pupunta naman ako ng Montalban. Pupunta ako doon sa bundok. Kasi actually, dati kami nakatira doon sa Montalban, eh, sa bundok. May mga kakilala ako doon. Pupunta ako doon. Abangan nyo yung aking vlog na yan sa susunod. Ayan guys, malapit na ako. Ayan guys. At syempre, shoutout din sa pinsan ko na nasa Sweden, si Benji Ledesma, si Doming Ledesma.